Autoworks po again. So ayan guys, meron <laughs> tayong maliit na problema, ano. Yung sasakyan natin, yung RVR natin, no. Ayan, ayaw niya umandar. So ngayon guys, awa ng Diyos, mabait lang talaga siya. Malapit lang sa location ko. Okay, halos ano lang. Malapit lang, mga 1 kilometer lang. So ngayon guys, pinakuha ko sa asawa ko yung pyesang kailangan ko. Kasi chinek ko na siya. Okay, kaya meron tayong tools dyan. Sa awa ng Diyos. Yun ang maganda guys kapag meron kayong mga tools na dala sa sasakyan, no. Guys, itong sasakyan natin, no, ayaw umandar, okay. Sorry, matakbo ko syempre smooth, tapos biglang namatay. So ngayon, hindi ko pinandar. Okay, tinabi ko siya agad, tapos chinek ko yung timing belt. Doon naman ako sa timing belt kasi syempre bago yung timing belt nito. So tinignan ko yung timing belt buo, okay. Tinignan ko yung kuryente buo, tinignan ko yung tawag dito, injector niya. At injector, yung fuel niya. So malakas bumuga. So ibig sabihin, buo ang fuel pump, buo ang coil, no? Tsaka guys, kahit sira ang coil nito, okay, imposible na mamamatay siya ng basta-basta. Mamamalya kasi yan guys, hindi po pwede sabay-sabay yan masira. Napakaswerte mo naman pag nasabay-sabay nasira yan. Pero sa awa ng Diyos, buo ang kuryente niya, okay, nag-spark. So wala tayong problema sa kuryente. Problema natin ngayon ay sa fuel, okay. Buo ang fuel pump, no? Nagbabato doon sa railing kasi chinek ko yung railing, may gasolina, malakas. So dito ako sa injector, no? Titingnan ko sa injector. Pinakuha ko na sa asawa ko yung multimeter para yung socket ng injector matest ko kung nagbibigay ba siya ng kuryente para mabuksan yung injector natin. So pagdating ng asawa ko, pero tingin ko rito kasi kahit naman sabihin na natin na injector ang problema, let's say sira ang injector, imposible na sabay-sabay yung apat masira. Okay, pwedeng isa, pwedeng dalawa, pero aandar yan, tapos palyado lang. No, kaya tingin ko rito, pinakuha ko yung computer box ko dun sa shop. So ayun, tingnan natin pagdating asawa ko, tapos ano natin, i-troubleshoot natin pagdating kasi kailangan ko yung gamit. Ayun siya. Update ko kaya guys. Jvec Autoworks. So ayan guys, na-update tayo, nasa sasakyan natin. Bali nung dumating si asawa ko, si Joy, no, na-test natin kasi dala niya yung aking multi-tester. So ngayon guys, buo yung aking ano, buo ang aking computer box. Chinek ko yung ano eh, yung sa injector. So nagbubuka siya dun sa socket. So ibig sabihin buo ang computer box natin. So ngayon guys, dinouble check ko yung ano, yung fuel kasi dun ako sa socket na sa railing. So dun ako sa in mismo nag-check. So I found out na yun nga, wala siyang pressure. So pag pinigilan mo ng kamay, wala na. Wala na pumapasok na gasolina. So ayun, mahina yung ating computer, yung ating fuel pump. So ayun guys, buti lang kamo, meron tayong dalang fuel pump. So may pamalit tayo. So ayun lang guys, update ko po kayo. Naayos na natin siya. So mapasuyo nga ako, mapaandar nga, pa-start nga.
Ayan siya. Ano, humihingi lang yung valve kasi nabasa kanina ng gasolina eh. Kasi nagtas nga ako ng gasolina. So ayan, sa awa ng Diyos, maandar na. So ayan guys. Nga pala guys, konting remind lang no. Lagi niyong tatandaan guys, kapag may sasakyan ho kayo na hindi masyadong nagagamit katulad nito, check nyo rin, especially yung mga fuel pump, spark plug, etc. etc. Ha? So ayan sa kanya. Problema sa kanya, may fuel siya pero pagdating sa ano, yung certain PSA na kailangan ng makina, hindi niya makuha. So nagpalit tayo ng fuel pump. Nasaan yung fuel pump na pinagpalitan mo? Yung isa, yung isa. Hindi. Nasaan yun? Yun guys, alam nyo. Pala yung ano, yung pinalitan ko, ito. So, kasi yung isa pala, yung pala yung spare ko, yung pinakita sa unang video. Pero ito pala yung ano ko, ito yung aking, ito yung nakasalpak dito. So, wala pa siyang isang taon. Kasi last year ito pinalitan. So, yun, mahina na siya bumuga. So, yun. So, ingat-ingat din po guys sa pagbili. Kahit brand new. So, ayun lang guys.